Mga kababayan, pag-uusapan po natin ngayon etong nakakaintriga at controversial na sinabi ng taong ito. Siya si Young Hoon Kim. Siya lang naman ang may hawak ng record ng pinaka mataas na I Q na naitala sa kasaysayan. At dahil po dito, natalo niya ang mga matatalinong sila Terence Tao at Albert Einstein sa larangan ng I Q. Nitong mga nakaraang araw ay naging usap-usapan at naging viral ang taong ito sa mundo ng internet at sa buong mundo dahil sa kanyang dalawang claim. Una, si Jesus lamang daw ang nag-iisang tunay na Diyos. At pangalawa, malapit na raw siyang bumalik at ang kanyang pagbabalik ay mangyayari sa ating generation. Marahil marami sa atin ay nakapanood na po ng vlog ng sinabi ng taong ito. Pero ibahin niyo po ang pag-uusapan natin ngayon dahil tatalakayin po natin yung sinabi niya na koneksyon ng mga sinabi ni Jesus sa Bible sa quantum physics at theory of relativity ni Albert Einstein. At bakit ang mga teoryang ito kasama ang Bible ay mayroong patunay na muling babalik na talaga ang ating Panginoong Jesus sa ating generation. But the very big question right now is, gaano nga ba ka-reliable ang claim ng taong ito? Dapat nga ba nating paniwalaan ang kanyang mga sinabi? At ano ang nakita niyang koneksyon ng quantum physics, theory of relativity, Bible at ng mga sinabi ni Jesus? Tara at pag-usapan ang buong istorya. Pero bago po ang lahat ng iyan ay hinihiling ko pong i-like nyo na ang video ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Para simulan ang lahat ng ito ay kilalanin muna natin kung sino si Young Hoon Kim. Si Young Hoon Kim ay nagmula po sa South Korea. Siya ay pinanganak noong nineteen eighty-nine. At dahil po siya ay napakatalinong tao, sobrang daming kurso po ang kanyang inaral tulad ng psychology, neurosciences, counseling and coaching, linguistics, sociology, philosophy at theology. At siya ay nag-aral sa mga kilalang unibersidad sa South Korea at sa ibang bansa katulad ng King's College London, University of London, Korea University at Yonsei University. Ito pong si Young Hoon Kim ay hindi katulad ng mga child prodigy na kung saan bata pa lang ay nakitaan ng magaling sa math or mahilig magbasa o di kaya magaling na sa music. Pero siya, walang gano'n na nakita ang kanyang mga parents. So siya ay lumaki na parang mga normal na bata lamang hanggang sa sumapit ang high school kung saan nagkaroon ng interes ang taong ito sa research. Specifically, tinumbok niyang pag-aralan ang ating memory. So siya ay pumasok sa memory research. Ang memory research ay pag-aaral kung paano gumagana ang ating alaala, kung paano tayo natututo, nakakaalala, nakakalimot, at kung paanong naaapektuhan ng emosyon, edad, trauma o sakit ang ating memorya. So sa research na ito ay pag-aaralan mo kung papaano ipapasok ang mga impormasyon sa iyong utak at papaanong maiiwasan din ang pagkalimot sa mga impormasyong ito. Marahil ang pag-aaral na ito ni Young Hoon Kim ang naging dahilan kung bakit bata pa lamang siya o nung high school pa lamang siya ay na-train na niya ang kanyang utak kung papaano ito mag-acquire ng mga impormasyon at hindi makakalimot agad sa mga impormasyon na yon. Ito marahil ang dahilan kung bakit napakataas ng kanyang I Q. At bukod dyan, nagkaroon din siya ng interes sa tinatawag na cold thinking. Ang cold thinking ay isang paraan ng pag-iisip na hindi nahahaluan ng emosyon. Ito ay nakatuon sa logic, reason, at masusing pagsusuri sa isang sitwasyon. Kabaliktaran po ito sa tinatawag na hot thinking. Ang hot thinking ay isang paraan ng pag-iisip na naaapektuhan ng emosyon, ng pressure at ng stress. At habang lumilipas ang panahon, lalong tumalino ang taong ito dahil sa kanyang research hanggang sa siya ay nagkaroon ng interes sa theology o yung pag-aaral patungkol sa Diyos. Noong two thousand fifteen, naging matunog ang kanyang pangalan sa South Korea matapos siyang lumabas sa isang programa sa T V. Isang programa na tinampok ang mga taong may mataas na I Q. Sa mga panahon na yun ay twenty-seven pa lamang siya. Nung mga panahon na yun ay nasa one hundred seventy-five na ang kanyang I Q. At dahil dyan, napasama po siya sa top three ng mga batang may pinakamataas na I Q. And fast forward pagdating ng taong two thousand twenty-five, eto na, nakuha din niya sa wakas ang record ng world's highest I Q sa buong kasaysayan. At ito ay inaprubahan ng mga kilalang evaluator sa buong mundo katulad ng Official World Record, World Memory Championships, and World Memory Sports Council na partner naman ng Guinness World Records. Walang duda po at certified na sobrang talino ng taong ito at napakataas ng I Q dahil pinirmahan na po ng mga evaluator sa buong mundo etong kanyang kakayahan. Ngayon, eto po ang controversial na revelasyon ng taong ito na umani ng napakaraming reaksyon sa buong mundo. Narito, panoorin po natin.
I am the world's highest I Q record holder, Young-Hoon Kim. I say this not just with human logic, but with divine revelation. Jesus Christ will return in our generation. This is a truth revealed to me by God the Father and the Holy Spirit. I have received grace, not only through faith, but through the gift of the world's highest I Q score and record.
Ang introduction ng kanyang sinabi, mga kababayan, narito po ang kanyang mga punto. Unang-una, yung revelasyon na kanyang natanggap ay hindi po nakabase sa human logic, kundi ito raw ay isang divine revelation. Well, ano nga ba ang pinagkaiba ng divine revelation at human logic?
Kapag sinabing human logic po, ito ay nakabase sa isang masusing pag-aaral ng tao. And mathematically speaking, pwedeng may nakita ang isang tao na pattern na magli-lead sa kanya na mag-conclude sa isang bagay. Ano nga ba yung sinasabi ko? Well, technically speaking, tayong mga tao ay natural na gumagamit ng human logic araw-araw para mag-conclude ng isang bagay. Halimbawa, nakakita tayo na masyadong makulimlim ang ulap. At ang magiging konklusyon po natin dyan, uulan mamaya. Makulimlim ang ulap ngayon, therefore, uulan mamaya. So yan po ang mababaw na paraan kung saan makikita natin na ginagamit ng tao ang kanyang logic. Kapag ginagamit po natin ang human logic para mag-arrive sa isang conclusion, kinakailangan mayroon tayong maipakitang ebidensya at pattern. So basically, yung sinasabi po ng taong ito na yung kanyang statement na si Jesus ay babalik sa ating generation ay hindi po nakabase sa mga ebidensyang kanyang nakita at sa mga pattern, kundi ito raw ay isang divine revelation. Kapag sinabi pong divine revelation, ibig sabihin yan, ito ay ibinigay lamang sa'yo na para bang binulong na sekreto. So technically speaking, yung sinasabi po ng taong ito na Jesus is coming soon ay hindi po base sa kanyang ginawang effort na matinding pag-aaral. Hindi po nakabase sa pattern at hindi nakabase sa human logic, kundi ito ay isang revelasyon. At ito raw ang katotohanan na nireveal sa kanya ng God the Father at ng Holy Spirit. At ang katotohanan na yon ay babalik na si Jesus sa ating henerasyon.
Jesus Christ will return in our generation. This is a truth revealed to me by God the Father and the Holy Spirit.
Mayroon lang po akong nakitang kaunting butas at katanungan dito. Ang katanungan ko po ay paano na-reveal sa kanya ang divine revelation na ito? Paano niya ito na-acquire? Ang sagot po na pumasok sa aking puso sa katanungang ito ay marahil etong si Kim Young-hoon ay babad na babad sa pag-aaral sa salita ng Diyos. Babad na babad siya sa pakikipag-usap sa Diyos. Kaya natanggap niya ang mga ganitong klaseng revelasyon. Sabi po sa James four verse eight, draw near to God and He will draw near to you. Lumapit ka sa Diyos at siya din ay lalapit sa iyo. Malamang sa malamang, dikit ng dikit etong si Kim Young-hoon sa Diyos, kaya siya ay nakatanggap ng mga ganyang revelasyon. Tayo, malamang sa malamang, hindi tayo nakakatanggap ng ganitong klaseng revelasyon dahil kulang pa ang ating paglapit sa Diyos. At sigurado akong alam ni Kim Young-hoon na ang isa sa mga paraan para mapalapit ang tao sa Diyos ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia. Naniniwala ako na ang Biblia, nandyan na ang lahat ng pwedeng i-reveal ni God sa tao. Nakasulat na dyan.
My intelligence is not from me. It is a sign from God, a gift to testify to His truth.
and it is the evidence that I have been commissioned to see what others ignore and speak what others fear.
So makikita po natin dyan sa video na inacknowledge ng taong ito na yung kanyang talento or yung kanyang intelligence is a gift from God para siya ay i-commission na sabihin sa mga tao ang dapat sabihin na katotohanan.
Modern science shows that time is not fixed. Einstein proved that time moves differently depending on speed and gravity. So when Jesus said, "This generation will not pass away until all these things happen," he was speaking from eternity, not human clocks.
Makikita nga po natin dyan mga kababayan na binanggit niya si Albert Einstein at ang pananaw nito sa oras. Sinasabi niya na ang oras ay hindi fixed at eto ay nakadepende sa speed at gravity. Ngayon, nirelate niya po ang konsepto ng oras ni Albert Einstein sa sinasabi ni Jesus sa Matthew twenty-four. Sa chapter na ito, makikita po natin na binanggit lahat ni Jesus ang mga signs ng pagtatapos ng daigdig o ng end times. At sa chapter na ito, mayroong isang statement na binitawan si Jesus na naging controversial sa paglipas ng panahon. At kung iti-take mo na literal ang statement na ito, sasabihin mong sinungaling si Jesus. Sinabi niya kasi na this generation will not pass away until all these things take place. If you are going to take that literally, lahat ng mga tao on that generation na nabuhay nung sinabi ni Jesus ang statement na yan ay wala na ngayon. As in, tigok na sila. At kung pagbabasehan nga ang statement ni Jesus on that time, dapat nangyari na ang end times kasi wala na ang mga taong iyon or wala na ang generation na iyon. Pero hindi po human logic ang basehan nito. Ito yung sinasabi ni Kim Young-hoon. Ang basehan dito ay iba. At dito na po pinasok ni Kim Young-hoon ang prinsipyo ni Albert Einstein patungkol sa oras. Base sa kanyang prinsipyo, ang oras ay magkaiba depende sa speed at gravity, depende sa observer. Nung sinabi raw ni Jesus ang statement na yon, He is not thinking about our time. He is thinking about His time, which is eternal time. Kasi sa theory of relativity ni Albert Einstein, time is relative, depende sa observer. Now, this is the principle of theory of relativity. Ang basehan po nila ay yung light or the speed of light. Sinasabi sa theory of relativity na the more na lalapit sa speed of light ang bilis ng isang bagay, ay mas lalong babagal ang kanyang oras. Okay, para mas lalo po nating maintindihan, narito po ang isang napaka-classic na halimbawa nito. Example, mayroong isang kambal na gustong maghiwalay. Ang isa sa mga kambal ay gustong pumunta sa outer space at siya ay sumakay ng isang spaceship.
At ang speed ng spaceship na yon ay approaching closer to the speed of light. Tapos yung isa naman sa mga kambal ay nanatili lang sa Earth. So, yung kambal na nagta-travel sa outer space gamit ang isang spaceship na ang speed ay approaching closer to the speed of light ay iba ang magiging takbo ng oras. Para sa kanya, mabagal ang oras. Bakit? Kasi nga, yung kanyang speed ay approaching closer sa speed of light. So, kung ikukumpara ang speed ng kambal na nasa spaceship, ay sobrang bilis po nito kumpara sa isang kambal na nanatili sa Earth. At dahil sobrang bilis ng speed ng kambal na nasa spaceship, yung kanyang oras po ay bumabagal. Kasi base po sa prinsipyo ng theory of relativity, the more na nag-a-approach ang isang bagay sa speed of light, the more na siya ay bibilis papalapit sa speed of light, the more na babagal ang kanyang oras. At kung mararating na ng isang bagay or mapapantayan na niya ang speed of light mismo, mag-freeze na ang kanyang oras. Now, eto po ang exciting part. Kung babalik sa Earth ang isang kambal na nasa spaceship na umiikot ng isang taon sa outer space, magugulat siya sa magiging resulta. Dahil yung kanyang babalikang kambal ay magiging mas matanda na sa kanya. At eto po ang dahilan. Dahil mas mabilis ang speed ng kambal na nasa spaceship kumpara sa isang kambal na nasa Earth. Therefore, yung isang taon ng kambal na nasa spaceship ay maaaring sampung taon na ng kambal na nasa Earth. Ito po yung sinasabi ni Kim Young-hoon na time is not fixed. Nakadepende ito sa speed at gravity. Nakadepende ito sa observer. So therefore, nung sinabi ni Jesus ang statement na ito, hindi niya tinutukoy ang ating oras. Tinutukoy niya ang oras niya mismo. Ang malaking katanungan ngayon, gaano nga ba katagal or gaano kabilis ang oras kung pagbabasehan ang oras ni Jesus? Ito po ang kasagutan ko. Jesus is not bounded by time. He is above time at wala pong oras sa kanya. Tayong mga tao lang ang mayroong oras because we are limited by time. We are bounded by time. Sa paglipas ng panahon, tayo rin ay lilipas. Now, eto pa po ang isang exciting na part. Kiniklaim ni Jesus na siya ang light of the world. He is the light. Ayon po sa prinsipyo ni Albert Einstein sa theory of relativity, lahat ng mga bagay na nag-a-approach or bumibilis na kasing bilis sa speed of light, ang kanilang time ay nag-freeze. Now, therefore, if Jesus claimed that He is the light, therefore, in Him, time freezes. Walang oras-oras sa Kanya. Well, maaaring sasabihin po ng iilan sa atin na hindi naman yun literal na light na tinutukoy ni Jesus. Ang ibig niyang sabihin ay light of the world. Siya ay magbibigay ng liwanag sa ating mundo. Siya ay magbibigay ng pag-asa. What I am trying to prove here is that Jesus is above time. He is not limited by time. He is not bounded by time. Tayo lang pong mga tao ang ganon. So his perspective of time ay ibang-iba po sa ating pananaw sa oras. Kaya magugulat ka na lang kung paano ginawa ni Jesus Christ ang kanyang mga milagro noong unang panahon. Katulad na lang ng pagpaparami ng limang tinapay at dalawang isda sa napakaikling panahon at pinakain sa limang libong tao.
And quantum physics teaches that what we believe and observe can shape what becomes real. When many begin to see the truth, the prophecy becomes the present. And that is exactly what is happening now.
So makikita po natin dito na binanggit rin niya ang quantum physics at ang relasyon nito sa katotohanan ng Biblia. Sabi niya, when many begins to see the truth, the prophecy becomes the present. So mahirap pong intindihin ang statement na ito kapag hindi natin naintindihan mismo kung ano ang basic principle ng quantum physics. So nabanggit mismo ng taong ito ang isa sa mga prinsipyo ng quantum physics, which is what we believe and observe can shape what become real. Kung ano daw yung pinaniniwalaan natin at kung ano mismo ang inoobserbahan natin, ito ay makakaapekto sa kung ano ang mangyayaring realidad. So ang prinsipyo po ng quantum physics ay we create our own reality based on our beliefs and based on our observation. Isa po sa mga napaka-classic na halimbawa nito ay yung ginawang eksperimento ni Erwin Schrödinger. Ito po yung sikat na sikat na Schrödinger cat ng quantum physics, kung saan mayroon silang inilagay na isang box at sa loob ng box na yon, inilagay nila ang isang pusa, isang bote na may lason at isang atom na radioactive na pwedeng mabulok at hindi mabulok. Kapag nabulok ang atom na yon, pwedeng masira ang bote ng lason at papanaw ang pusa. Kapag hindi nabulok, therefore, walang mangyayari sa pusa. Siya ay mabubuhay. At hanggat walang magbubukas ng box, mayroong dalawang estado ang pusa na naroon. Ang kanyang estado, it's either siya ay buhay or siya ay tigok na. So saka lamang mag-e-exist ang reality ng pusa kapag binuksan na ang box, kapag mayroong intentional na nag-observe dito. Tsaka lamang masasabi na siya ay buhay or siya ay tigok na when there is someone who will intentionally open the box. So eto po yung sinasabi ni Kim Young-hoon na when many begins to see the truth, the prophecy becomes the present.
Kung maraming tao ang titignan at oobserbahan ang katotohanan, kung bubuksan nila ang box, tsaka lamang ito magiging realidad. Tsaka lamang ito mangyayari sa ating present time. So gusto niya pong sabihin sa atin na the prophecy is there already, just like the cat in the box. At kapag marami na ang nakapansin at naka-observe ng katotohanan patungkol dito, mangyayari na ang realidad. So to summarize this, eto lang po ang pinakapunto na gustong sabihin ng taong ito sa atin. On the basis of general theory of relativity ni Albert Einstein, Jesus' time ay iba sa time perspective natin. At on the basis of quantum physics, yung mga prophecy ni Jesus ay malapit nang maging reality dahil marami na ang nakakakita at nakaka-observe ng katotohanan.
I do not call myself a prophet, but I have received a prophetic grace. I did not invent this message. God gave it to me, and He gave me the world's highest I Q score as proof of His calling, not for my glory, but to speak His truth boldly. And by the witness of science, history, scripture, and most of all, the Spirit, I declare Jesus Christ is God, and He is returning now. This is not religion. This is the ultimate truth. So we should repent, we should prepare, not for tradition, but for the return of the King of Kings, Jesus Christ, the Lord of everything, the Lord of all.